Ang love spell na ituturo ko sa inyo ay gagamitin nyo lang sa taong gustong-gusto nyo at pinapangarap nyo. Huwag na huwag nyong gagawin ito sa taong hindi nyo naman gusto at pinagtitripan lang. Dahil ito ay napakabisang love spell at siguradong mau-obsess sa inyo ang taong pinapangarap nyo na makasama. Simple lang ang love spell na ito. Gamit ang isang mirror. Yan. Gamit ang isang mirror, lalawayan mo lang ang daliri mo at isusulat mo dyan sa mirror na yan ang buo niyang pangalan. Isang pangalan lang. Hindi pwedeng marami. Isang pangalan lang gamit ang laway. Pagkatapos mong maisulat ang pangalan niya dyan, mag-i-snap ka ng 7 beses. Babanggitin mo ang pangalan niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pagkatapos mong ma-snap ng 7 beses at binanggit ang pangalan niya, ay sasambitin mo lang na ako lang ang iyong mamahalin, ako lang ang iyong iibigin. Wala ka ng ibang makikita, kundi ako lamang. Ganun lang kasimple. At itabi mo na yan. Yung mirror na ginamit mo, itatabi mo na. Huwag na huwag mong ipapagamit sa iba. Ilalagay mo lang siya sa isang safe na lugar o sa kwarto mo o sa ilalim ng kama mo ng 3 gabi. After that, pwede mo nang punasan ang mirror at pwede mo na ulit gamitin.